Good day everyone, this is your Milyonaryo Channel. Vicki Belo, first time sumakay sa M R T. Mas mabilis nga compared to a Ferrari. Sa kauna-unahang pagkakataon ay naranasan ng celebrity dermatologist na si Doctor Vicki Belo ang sumakay sa M R T para umabot sa concert ni Morissette. Talagang ride kung ride ang misis ni Hayden Kho sa M R T, na ikinatuwa naman ng doktora dahil sa hassle-free commute kung saan na-enjoy niya ang paggamit ng priority coach. Kwento ni Vicki, for the first time ay nakasakay siya sa naturang public transportation nitong Tuesday, October twenty-eighth, para raw abutan niya ang concert ni Morissette sa Araneta Coliseum. Aniya, sa halip na sumakay sa kanyang kotse sa kasagsagan ng matinding traffic sa EDSA, nagdesisyon siyang sumakay na lamang sa M R T at talagang inakyat nito ito ng bonggang-bongga. Doon daw siya sa bagon para sa priority passengers, kabilang na ang senior citizens, persons with disabilities, pregnant women, and children, at in fairness, pinuri niya ang bilis ng M R T kesa sa kanyang Ferrari. First time to ride the M R T. Mas mabilis nga ang M R T compared to a Ferrari in Metro Manila. Made it to Awitz Morissette to see her shine, ang caption ni Belo sa kanyang Instagram page. Sabi naman ng cosmetic surgeon sa video na ipinost niya sa I G bago sumakay sa tren, I'm going to ride the M R T. I'm supposed to watch Morissette and the traffic is so bad and I'm going to be so late. So ayan, first time, exciting. Marami namang nauliw at natuwa sa pagiging game ni Vicki Belo sa pagsakay sa mga public transport kahit na super rich na niya at nakasakay sa isang mamahaling S U V. Samantala, Sam Milby sa resulta ng general check-up sa Singapore. It's bad, nakakasad. May latent autoimmune diabetes in adults LADA o type one point five diabetes ang kapamilya actor at singer na si Sam Milby. Ito ang ibinalita ni Sam pagkatapos niyang sumailalim sa general check-up sa isang ospital sa Singapore kamakailan. There was a fan who messaged, made a comment. Maybe you're not type two, diabetes. Maybe you're type one point five. So I did my research also. And I asked my endo, and I had my checkup also in Singapore. The doctors said that they'll do a blood test to make sure, and it was confirmed. Ang pahayag ni Sam sa panayam ng A B S C B N. Patuloy na paliwanag ng aktor, it's called LADA. It's an autoimmune disease, and it means that I am diagnosed as type two. But eventually, magiging type one ako. Ayon sa isang health website, ang LADA ay isang klase ng diabetes na parehong may type one and two features. Tinatawag din itong type one point five diabetes o type one one two diabetes. Ayon pa sa kapamilya star, totoong hindi maganda ang diagnosis sa kanya ng mga doktor dahil ang ibig sabihin daw nito ay hindi naglalabas ng insulin ang katawan niya. It's bad. Type one is the worst. Tito Gary Valenciano has type one.
It means that your pancreas does not produce insulin at all. So I may have to start young insulin shots, eventually. Ganun talaga. It's part of my life. I have discipline naman sa pagkain. But it was a bit surprising kasi para sa akin, healthy naman akong tao. Nakakasad but it's a part of my life. Ang pagbabahagi pa ni Sam. Aniya pa, I'm trying to be more physically active. I'm trying to play pickleball, yung nauuso ngayon, that's my cardio. Sometimes, I run. Eating habits, I'm pretty strict with my diet. The one thing that helps also is shirataki rice and shirataki pasta. Okay siya, masarap siya. That's a big help, saad pa ng aktor. Para sa iba pang chika, K C Concepcion humugot. May time na hindi ko na alam kung sino talaga ako. Sobrang okay na kami ni Mama. Sobrang nagmamahalan kaming pamilya. Napakasaya ko po. Ang sagot ni K C Concepcion sa tanong ni Boy Abunda kung kumusta na sila ng kanyang nanay. Si K C ang special guest ni Kuya Boy sa kanyang Fast Talk with Boy Abunda sa kanyang kaarawan kahapon, Oktubre twenty-nine. Tanong ulit ng T V host ay ayaw na bang mag-artista ng dalaga dahil ilang taon itong nagpahinga pero itinanggi ito ng panganay ni Sharon sa ex-husband niyang si Gabby Concepcion. Of course not. Dito na po ako lumaki. Dito na rin po ako namulat. Maganda po yung feeling na kapag bumabalik po ako parang home, katwiran ni K C. Dagdag pa niya, sabi po nila may naririnig ako. Once an artista, always an artista, so I believe it now. Say naman ng T V host, tama naman, you have Sharon Cuneta for a mother and Gabby Concepcion, no. Inamin ni K C na nawala siya sa showbiz ng seven years dahil naghanap siya ng pribadong buhay dahil simula nga naman nang isilang siya sa mundo forty years ago ay laman na siya ng pahayagan at magazines dahil parehong sikat ang magulang niya. Ito yung break na konti, pero it was a long time, sabi ni Kuya Boy. It was a long time pero kasama po dun yung twenty twenty yung nangyari yung pandemic, say ng host. So, hindi ko inakalang tatagal pa ng another three years pero I think, yun nga, parang it's the right time and nagbalik ako. Masayang sabi ni Maria Cristina Cassandra. Nagpakwento si Kuya Boy kung anong nangyari sa pitong taong journey ni K C sa likod ng kamera. Natuto po ako ng business. Nagbasa po ako ng maraming libro. And I think when there's silence, may time na mapapaisip ka. Ano ba gusto ko? Sino ba ako talaga? May time na hindi ko na alam kung sino ba talaga ako. Sa sobrang daming projects, trabaho ka ng trabaho, hindi mo na iniisip yung sarili mo. So ang iniisip po ng iba pag artista parang glamour, ang saya lagi ng buhay, they don't realize na trabaho din po. At kapag napapagod po ang tao ay nagkakasakit. Balik tanaw ni K C.
Sundot ni Kuya Boy, so napagod ka? Mahal ko din po kasi yung trabaho natin. Ang tagal ko ring nagtrabaho na that I could work well kasi nga yung family ko was able to bring me to industry na to na madali lang actually compared sa ibang artista na gumapang po talaga. Ginawa kong point po talaga na yung purpose ko na kapag may trabaho gusto ko maganda yung kinalabasan, katwiran ng dalaga. Isa pang dahilan ng pagkawala ni K C sa limelight ay nagluksa po ako sa pagkawala ni Mamita Elaine, and then ang next ko po na hosting was Binibining Pilipinas, twenty sixteen, nung after po ng year na manalo si Pia Wurtzbach. Yun po yung nag-host po ako and sobrang naapektuhan po ako nung nakita ko yung audience and wala na po si Mita Elaine dun. Kasi siya, yung unang-unang pinaka-excited na manood ng beauty contest. And ako po yung host. So, when I saw na wala siya dun ay grabe yung pakiramdam, iba po. Hindi ko po siya na-expect and then, after po nun parang humihina yung katawan ko nung time na yon and nalaman ko na you cannot actually feel that way pala kapag medyo malungkot talaga kayo and nag-rest po ako because of that. And then three years later, pwede na akong bumalik tagal, diba? Anya pa, natanong din tungkol sa bonding moments ni na K C at ng mom Sharon niya sa nakaraang fortieth birthday nito sa Amanpulo na biglang dumating ang huli. Sobrang nasorpresa po ako, may mga ano kasi butler doon sa mga villa. Sabi pong ganun, nandito na po yung mga cake ninyo, kailangan na po nating mag-blow ng candle. Sabi ko, ah okay, lakad ako, asan po yung cake? Hanggang ngayon wala akong cake nung birthday ko pero ang nandoon po si mama. Sabi po, ito ang cake mo, surprise. Oh my God. Buti na lang dumating si mom. Buti na lang may room po pero nag-share kami. And first time kong tumabi kay mama after one hundred million years. And then dun ko po na-feel na, nako, nagmamahalan talaga kaming magnanay. Kinikilig na kwento ni K C. Nakimartis si Kuya Boy dahil nagpakwento siya kung paano na ang takbo ng usapan ng maginang Sharon at K C. Actually, nag-start po yun Christmas twenty twenty-four. So, nagluluto po akong adobo, amoy suka, at bawang po yung bahay ko nun, and nagpadala po ang ng gift. And then biglang nagring yung doorbell. Nagpanic yung personal assistant ko, saka yung driver. Nandyan po si Ma'am Sharon sa harap. Ha, nakakayong yung bodyguard niya. Nakatayo na siyang ganon. Parang ang tagal mong buksan yung gate. Gulat na gulat po ako at sobrang excited ko po. Four or five hours po kaming nag-usap sa living room po. Lahat na pag-usapan po namin para kaming mag-best friends. Masayang kwento ng dalaga. Ngayong okay na ang mag-ina ay natatawagan na at nahihingan na raw ni K C ng payo ang nanay kapag may mga nakikilala siya. Ang payo raw ni Sharon kay K C pagdating sa love life. Huwag mong iisipin yung sasabihin ng mga tao and may mga dumating sa bahay ko, tito, na talagang sinabi niya sa akin, anak, when in doubt, don't. Kung nagdadalawang isip ka, wag na.
Hirit ni Kuya Boy, yun ba yung may kinalaman sa foreigner? Naku tito, wag na specific, grabe. Pero in general, tumawang sagot ni K C. At ang payo naman ng Papa Gabby ni K C kapag magpapakasal na siya. Maliit lang daw po, intimate. Wag daw yung ginawa nila na sobrang laki. Sino ba naman ang makakalimot sa kasalang Gabby at Sharon noong Setyembre twenty-three, nineteen eighty-four na ginanap sa Manila Cathedral dahil major event ito ng taong iyon. Lahat ng mga matataas na taong may katungkulan sa gobyerno at pribadong sektor ay present sa kasal kaya siguro ito ang payo ng tatay ni K C. Ayaw nitong maging circus ang espesyal na araw ng dalaga. And lastly, Lovi Poe ibinandera two weeks postpartum body. Parang di nanganak. Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbabandera ng Kapuso actress na si Lovi Poe ng kanyang sexy body matapos ang panganganak sa kanilang panganay ni Montgomery Blencowe. Sa kanyang Instagram post nitong October twenty-seven, ibinandera niya ang larawan noong siya ay buntis pa, sabay pagpapakita ng itsura ng katawan ngayon. Last week of pregnancy versus two weeks postpartum, saad ni Lovi sa caption. Kitang-kita ngang tubid pa rin ang kanyang katawan at parang hindi nagdaan sa pagbubuntis. Maraming humanga sa kanyang mabilis na recovery mula sa pagsilang ng anak at talagang glowing ang aura nito kahit dalawang linggo pa lang ang nakalilipas. Na para bang wala namang nangyari at isang Halloween costume lang ang pagbubuntis ng babaeng ito, saad ng isang netizen sa video ni Lovi. Chika pa ng isa, two weeks? Parang kinabag lang ah. Kami nga hanggang ngayon after twenty-two years mukha pa ring preggy. Ganda mo. Pero nakakainis kasi parang hindi ka nabuntis and nanganak. Glowing at pumapapel yung abs mo na naman, haha. Say naman ng isa. Paalala naman ni Lovi, may kanya-kanyang healing process at recovery ang bawat isa. Matatanda ang September twenty twenty-five nang magulantang ang madlang pipol nang ianunsyo ng aktres ang kanyang pagbubuntis. Makalipas ang isang buwan ay nanganak na nga si Lovi. Ikinasal ang aktres noong August twenty twenty-three sa Cliveden House sa Berkshire, England. At iyan ang ating mga chika for today's video. Stay tuned sa Milyonaryo Channel for more. Thank you for watching.